Hello mga Mars! Good morning! Good day po sa atin, sa mga nanonood po sa akin, sa nagtsatsaga sa aking video na panoorin kahit na hindi ito perfect, maraming mali-mali. Yan. Ishe-share ko lang sa inyo yung aking ipon challenge. Meron ako dito ipon challenge na tigbe bente. bente yung mga coins na buo. Naisipan ko yung, ano eh, naisipan ko yung ipunin kasi nga, ah, may plano ako. Sabi ko, dito magpipiesta ng ano, magpipiesta ng Katoliko dito sa may amin, sa lugar namin. Ngayon, sabi ko, magtitinda ako ng mga calamares. Yan, ayan ang malakas kasi dyan. Tapos, magtitinda ako ng, ng mga kwek-kwek. Yun, yung mga tuhog-tuhog. Yan. Ayun ang naisipan ko. Kaya na, na, napag-isipan ko na mag-ipon. At ang naisipan kong ipu-, ipunin ay yung tigbe bente para mabilis. Yun. Kaya ang laman po ng aking alkansya na yan ay puro bente lang, walang ibang halo. Ayun o, yung sa ulo ko, yung kulay blue na yun. Yan. Yan ang aking alkansya. Yan, i-open ko na yan ngayon kasi mamimili na kami ng mga ano, ng mga gagamitin, katulad ng mga ano, yung calamares, yan. Tapos yung chicken, yung mga baso na disposable, stick, yan, tsaka yung panggawa ng sauce, suka, ganyan. Mamimili na ako kasi doon kasi doon sa pa-, plaza, may bayad. May bayad ang pwesto. Isang metro ay one thousand, pero simula twenty-three yon, November twenty-three hanggang December four. Ay dalawang metro ang minimum, kaya dalawang libo. Kaya kailangan kong kumita para may pambayad doon sa pwesto na yon ng two thousand. Ilang, bali mahigit isang linggo yon. Eh marami naman tao, sana nga. Pero marami din nagtitinda dyan. Pero syempre, ano na lang tayo, ah, sisipagan na lang natin at saka diskarte na rin. Ayun, kaya samahan niyo po akong i-open ang aking ipon challenge na twenty pesos na coins. Yan na, kuhanin ko na. Kuhanin ko na. Yan. Ang bigat ah. Sa totoo lang po, punong-puno na to eh. Ayan o, kita na nga yung loob. Magkano kaya ang laman nito? Aray ko, ang bigat. Yan, dyan natin yan i-open. Papatulong akong magbukas. Kasi para may ano, mabibidyohan ko.
Mabigat, nagagaan.
Ah. Ah, ito na.
Ito oh, mabilis lang yan buksan kasi ayan ay easy open. Yan. Yan ang itsura ng alkansya na yan. Yan, punong-puno na oh. Hindi natin sisirain dahil gagamitin ulit natin kapag ka, ano, nab-, nabili ko yan sa ano, Japan, Japan. thirty pesos lang yan eh, yung alkansya na yan. Yan. Yan ang pagbubukas niyan. Yun oh, ang bilis. Oh, di ba? Oh, ayan oh, ang daming laman oh. Oh. Yan, ang daming laman. Ang daming laman. Magkano kaya yan?
Mga two thousand.
Yan, wala na.
Yan, one hundred.
Lang bilangin kasi ano, ah, syempre, ano, twenty pesos. Sayang nga eh. Ang hirap kaya mag-ipon ng ganyan. <laughs> Oh, madami-dami din pala yan. Magkano kayang hula mo dyan? two, four, six, eight. Ah, bali, nine hundred na yan. Sa akin, ang hula ko dyan, ano, five thousand. O, yun.
Yan, one thousand na yan.
Pwedeng-pwede na yan. Ito, one thousand na yan. Oh. Pwedeng-pwede na yan pampuhunan talaga. Ayan, dyan tayo. Ayan ang gagamitin natin pampuhunan sa plaza. Tapos, yung alkansya na yun, maganda pala yung alkansya na yun, oh. Magagamit pa uli. Lalagyan ulit natin yun.
Yan, two thousand na.
two thousand na yan. Yan, ganyan ang gagawin natin. Magkano na yan? Nasa three thousand na. Yan, yan ang tip ko sa inyo ganito. Ah, kaysa tayo'y mangutang, kung tayo'y may naiisip na, ah, naisip na negosyo, kahit maliit lang, ang gawin natin, ipag-ipunan na lang natin. Kung halimbawa, malayo pa naman, kaysa mangutang tayo ng puhunan, halimbawa, mangungutang kaya sa Bombay o kaya sa five six o sa microfinance. Tapos, tutubo yun. Magkano ang tubo nun? Parang ang pangi, pa, ano yung magiging tubo nun, ay yung magiging tubo mo, itutubo mo lang din sa uutangin mo. Di parang ang pinagtrabaho mo lang, yung inutangan mo. Samantalang yung inutangan mo, walang kahirap-hirap. Ikaw naman, hirap na hirap ka sa pagtitinda. Tapos yung tutubuin mo, ibabayad mo naman sa kanya. Kaya, ayun ang tip ko sa inyo, ang gawin nyo. Kung kayo eh, ano, may iniisip na maliit na negosyo, ipunin nyo na lang, mag-ipon na lang kayo. Hindi yung mangungutang kayo ng pampuhunan. Kasi kar-, karaniwan ganun ang nangyayari eh. Nangungutang ng pampuhunan, uutang sa Bombay. Eh magkano ang tubo sa Bombay? twenty percent. Araw-araw, hulog ka. Kumbaga, yung iyong benta araw-araw, lalo na kung mahina naman, eh di doon mo na lang ibibigay sa Bombay. Kaya kalimitan kasi, kaya yung mga maliliit na negosyo ay bumabagsak. Dahil sa ganyang diskarte, yung ganyang diskarte na uutangin mo yung iyong ano, iyong pampuhunan. Konting tip lang po. Kano na yan? Ah, bali, isang ano na ganyan, isang ta-, isang hilera na ganyan. Bawat isang tayo na ganito ay one ta-, one hundred. Isang hilera na yan, sampu, di one thousand. Kaya ito, one, two, three, four, five. Aba, five thousand na. Lampas pala ng five thousand. O, di ba? Akalain mo yon. Sa mga sukli-sukli lang yan eh. Akalain mo yon.
Yan, five.
Nasa mahigit five, yan, five thousand na yan. O, yan. Pwedeng-pwede na itong pampuhunan yan.
One,
Di ba?
two, three,
Ay, may nakasama palang ano, iba. <laughs> May nakasama na hindi twenty.
Three. Yan.
O, sige, idagdag na natin yan.
Five, four.
Magkano?
Five, four, oh, five.
five thousand four hundred five. Yan. O, yan. Sakto na yan. Kasya na yan. Kasi ang atin lang naman ibebenta eh, ano eh. Ah, kwek-kwek o kaya naman uh, calamares, saka yung chicken na ano, magkano lang naman ang kilo nun. Yung chicken na chicken nuggets na gagawin natin tigli limang piso lang para mabilis. Huwag tayo magtitinda ng medyo mahal kasi pangmasa lang ating titinda para mabilis. Kasi pagka medyo mahal, baka mapanis lang yung paninda mo, walang bumibili. Yan. Yan. Abangan nyo po ang aking pagtitinda dun sa plaza. Kasi ngayon, ang dami ng tao dun. Lalo na sa gabi. Kaya sana uh, kumita tayo kahit konti. O, di ba? Nakaipon tayo ng five thousand four hundred. Ito, hindi ko alam kung kailan ko inumpisahan eh. Basta naisip ko na lang na maglagay dun sa alkansya na yan. Ng ganyan, sabi ko, maganda kasi yung alkansya na bili ko thirty pesos sa Japan Japan. Japan surplus. Tapos sabi ko, lagyan ko na lang ng tigbe twenty. Tapos karamihan nga pala dito sa tigbe twenty na to. Yan. Ka, ito, yung mga ka, karamihan dyan sa twenty na yan, yung mga inihulog ko dyan. Ito ay kita yan ng Japanese cake. Yan. Pagka barya-baryang aking inaano na tawag dito, nabebenta, pag nakakita ako ng twenty pesos, hindi ko na yan isinusukli. Tapos sa gabi, inilalagay ko na lang dyan sa alkansya. Kaya yan, nakaipon. Hindi ko namalayan, nakaipon ako ng five thousand four hundred, o, di ba? Ang ano niyan, halos lahat yan, ano, kita yan ng Japanese cake. Mga benta ko lang din yan sa Japanese cake. Tinubo ko pala, tinubo ko sa Japanese cake, o, di ba? Ayan. Ayan. Hindi na ako mangungutang at saka hindi ako mamomroblema dahil mamaya mamimili na kami ng manok. Tapos, kasi ang kilo ng manok, one seventy-five. Bibili muna ako ng limang kilo. Di eight hundred plus yun. Tapos, atay balunan, bibili din ako. one seventy-five din ang kilo nun. Oh. Tapos, siguro, ang puhunan ko dyan, ito, sobra pa nga to sa pampuhunan eh. Oh, halimbawa, ah, dalawang libo na sa manok. Oh, halimbawa lang. Pero alam ko sobra pa yan sa manok. Tapos, yung isang libo naman, sa halimbawa sa suka, sa baso, sa stick, sa sauce, yan, isang libo. Tapos, itong dalawang libo, ay hindi pala muna ako magbabayad ng ano, ng pwesto. Saka ko na ako magbabayad ng pwesto kapag kumita na ako. Itong dalawang libo na to, alam ko na ibibili ko na lang pala to ng soft drinks. Kasi magtitinda rin ako ng soft drinks doon.
Yung mga mismo-mismo. Yan. Tsaka yelo, magtitinda. Kasi may mga ano, may mga cooler na naman ako eh. May mer-, meron akong mga ano, gagamitin sa pagluluto, ganyan. Ito ay mga pang ano lang talaga, pang mga pantinda ko na to, pampuhunan ko na lang to sa pamimilhin kong ano, manok, tapos sa soft drinks, yan. Tapos yung iba dito, mga sibuyas, para sili, para sa pangsawsawan sa suka. Yan, siguro, pagka, hindi, ang gagawin ko pala dito, wala akong ititira dito kasi lahat ng tira, ibibili ko na lang pala lahat ng soft drinks. Yan, basta ito, itong puhunan ko na to, ilalahat ko tong five four na to na puhunan. Ililista ko yan, five thousand four hundred ang aking puhunan. Tapos, pagdating ng asin ko, hindi, wala akong kuha niya, ay nang paikutin ko ng paikutin sa ano. Tapos pagdating ng December five, titingnan ko kung magkano ang kalalabasan ng aking five thousand four hundred. Abangan nyo ang aking vlog sa December five pag nagbilang ako ng aking lahat na nabentahan. Kasama na doon ang puhunan at saka tubo, kung magkano ang kalalabasan. Yan. Bili na ako ng ano, ng baso. Baso pa lang ang nabibili ko at saka, at saka ito sibuyas. Yan, sibuyas, sili, tsaka bawang. Magkano ba? Ito ang presyo. three hundred twenty-one. Tapos, ito naman, ito naman ay one hundred four. one hundred four lahat yan. Kasi ito, yung twelve ounce, seventeen ang isa. Tapos ito naman ay dalawang seventeen. Tapos ito ay twenty-five isa. Kaya one hundred four yan. Tapos, babayarin na rin natin yung manok.